Ngayong isa na nga pong ganap na world champion si Isaac Pitbull Cruz matapos agawin ng WBA Super Lightweight title ni Rolando Rolly Romero kahapon via 8-round TKO. Ang tanong ng karamihan, who's next? Para sa binansagang Mexican Mike Tyson. Well, kung ang masusunod lamang ay ang kampo ni Pitbull Cruz at ang kanyang promoter na si Sean Gibbons, si Gervonta Tank Davis daw po, mga amigos, ang kanilang nais makasagupa ni Pitbull Cruz sa susunod. Ayon kay Gibbons, ayaw bigyan ng rematch ni Gervonta Tank Davis noon si Pitbull Cruz dahil wala naman itong world title. Pero ngayong isa ng ganap na world champion si Pitbull Cruz, umaasa si Sean Gibbons na bibigyan na ng rematch ni Tank Davis si Pitbull Cruz. Basahin po natin ang mismong sinabi ni Sean Gibbons. "Gervonta didn't want to fight us again until we had a belt. Now we have that belt. So come get that belt, Gervonta. You already have one at 135. So if you want one at 140, come get it. It's not that we're going after Gervonta, but that's the fight the fans want. As for what I think, we fight with whoever." Pero hindi naman daw po maghahabol o maghihintay ang kampo ni Sean Gibbons kay Tank Davis. Sa katunayan, lalabanan nila kahit sino. Dagdag pa ni Gibbons, kung paano daw tinapos ni Pitbull Cruz si Rolly kahapon, ayun daw talaga ang kanilang inaasahang mangyayari. Hindi daw dapat ginagalit ang isang Pitbull. Hindi daw kaya ni Rolly ang constant pressure ni Pitbull Cruz at ang mga suntok. Tanging si Gervonta Tank Davis lang daw ang nakita ni Sean Gibbons na kayang sumabay dito. Pero 3 taon na yung nakalilipas mula na maglaban si Pitbull at Gervonta Tank Davis. Ibang klaseng animal at Pitbull na daw po ngayon si Isaac Cruz. Hindi na raw ito yung Pitbull version ng 2021, ani Sean Gibbons. Pero sa ipinakitang performance kahapon ni Pitbull Cruz, ewan ko lang kung papalagan pa muli ni Gervonta Davis si Pitbull Cruz. Anyway, kung ang tanong who's next para kay Pitbull Cruz at hindi pa iiralin ng politika sa boxing, para sa akin pinaka-deserving sa WBA title ni Pitbull Cruz ay walang iba kundi ang 41 anyos WBA interim champion na si Ismael Lolo Barroso. Yes, mga amigos, dahil una, kung tutuusin eh nadali lang si Barroso ng nerbiyosong si referee Tony Weeks. Matatanda ang out of nowhere biglang inawat ni referee Tony Weeks ang laban ni Ismael Barroso at Rolando Rolly Romero kahit hindi naman po tinatamaan ng mga solido si Ismael Barroso. Sayang nga po't nakalalamang pa naman sa laban noon si Ismael Barroso. Nasabi nating nerbiyoso dahil tila nagkapobya itong si referee Tony Weeks matapos malagay sa medically induced coma ang fighter from Kazakhstan na si Aidos Yerbossynuly matapos ma-knockout ni David Morrell Jr. Nabatikos kasi ng matindi itong si referee Tony Weeks matapos yung laban na yon. Ikalawang dahilan, dinurog sa loob ng first round ni Ismael Barroso ang dating WBA mandatory challenger na si O'Hara Davis. Kaya kung sa karapatan at karapatan lang din ang pag-uusapan, pinakakarapat dapat talaga maging mandatory challenger ni Pitbull Cruz itong si Ismael Barroso. Kahit pa sabihin mas gusto kong makita yung rematch ni Pitbull Cruz at Gervonta Tank Davis.